Hindi pa rin pumalaot ang ilang mangisda sa Infanta, Quezon bunsod ng gale warning na nakataas sa lugar. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, matumal ang dating ng mga isda dito sa Dinahican Port sa Infanta, Quezon. Hindi pa kasi pumalaot ang ibang mangingisda dahil sa gale warning. Tahimik ang buong Dinahican Port. Matumal kasi ang dating ng mga mangingisda para magbagsak ng mga nahuling lamang dagat. Ngayong umaga, si Mang Julito lang ang magtitinda.
40 kilos.
Ano-ano pong isda yung ibinagsak sa inyo ngayon?
Mga tuna, galunggong, sa mga bisugo, alimasag.
Ang ilan sa mga ito, partikular ang galunggong, ay nahuli lang malapit sa pantalan. 200 pesos kada kilo ang benta sa galunggong. Mataas dahil matumal ang dating ng isda.
Pag yung maraming isda dito, ito may equal lang, 100, 50, pag maraming isda. Ay ngayon wala, ay mahal ang isda.
Hindi pa kasi pumalaot ang ilang mangingisda dahil sa gale warning. Habang ilang isda ni Mang Julito ay binahe na sa Malabon sa Metro Manila. Umabot ito sa 50 kilong galunggong na naibenta niya ng mahigit 10,000 piso. Kung walang bagyo o sama ng panahon, tuwing ikalawang araw dumarating ang mga nahuling isda dito sa Dinahican Port. Dayan, hinihintay ni Mang Julito ang kanyang mga suking mamimili. Ang ilan kasi sa mga ito ay gagawing pananghalian ang itinitinda niyang galunggong. Wala nang nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa Infanta, pero ngayong umaga nakaranas tayo ng pag-ambon. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.